Oh, daming motor ngayon dito ah. <laughs> Pila-pila oh. Ayun oh. <laughs> Hindi na magkasya sa gitna oh. Ayun oh. <laughs> Dami. Hindi nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila. Masinugal ginapang minahal. Katagal na ako na tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana abangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala ng batang alabang. Kinalakihan, nagalingan, nagalingan. Kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayan, na malayan, na malayan, na malayan. Narating pati ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin. Di ko pwede pakitaan ng bitin. Mga tenga na kailangan busugin ko pa din. Kahit kami sa nakilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ko sasablay. Matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Nung napasarap mag-rap ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog kailangan pag malawak kasakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala, paano kung hindi ko ginawa? Yung iba di makalata, malaki na anak kataya, marami na pwede mawala, kaya hindi pwede mamaya, hindi pwede puro mamaya, baka sa uli mapahiya. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba tiningala. Matagal ko rin yung kinapakadagawa, gumanda pa yung kalidad, di mo na kita binaba, marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko, literal na may bago ka nga abangan sa tubig mailalabas sa bago. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para mas lalo silang ganahan, di mga bago ko hanapin. Yung iba naman nabababawan, pero para din naatupagin, di kasi nila maunawaan na yung bulsa ko pinapalalim. Kahit pa paano naman naganapan ko paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatangging iba din ang laking munti, tilamay, anting, anting sa galing, himala yung kuting, naging kambing, sa dami ng hinain na putahe, pwede nga kalayang malaking kantin. Yung iba nakahalata na sa panganim na plaka, nagiging malalabig lalo na pagpabaliktad na binasa. Bago ko magawa, di ko pa nagagawa, maiba lang ng lasa, para maipakita ko lang na din ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, kasi meron nang bumabalik.
Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi yung sinusubok noon. Yung mga nanubok, yung ilang umusok, tsaka kumulo tumbong. Ito na ngayon yung mga sinabihan, yung gunggong sa tuktok na kami tumutungtong. Ito yung hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin pataas kami ng pataas. Kada labas, kahit hindi malakas, pataas pa rin ng palakas. Sa amin na ito madalas ka na mabanas. Pagkausap pa Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano, kasi kitang kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili na lang ang tinatalo. O wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura.